Sa twentieth Congress para ipagpaliban ang B A R M election. Pangalawang beses na itong sinabi ng Kongreso sa ating mga kapatid na Muslim na um, huling pagkakataon ng ipopostpone ito dahil naniniwala ko, isa sa pinakamagandang regalong pwedeng bigay natin sa B A R M ay malayang halalan na makakapili sila ng kanilang mga leader para may accountability ang kanilang mga leader sa kanila. Kaugnay ng barangay elections. Pinasa ng Senado ang postponement ng barangay elections at tinalaga ang term ng mga barangay officials ng apat na taon. Ang Kamara, wala pang pinapasang um, bill postponing or continuing the elections or setting the term. Sa pagkakaalam ko, nasa komite pa lang yan. At dahil hindi ito certified bill, imposible na nilang ma-third reading yan at wala na kaming pag-uusapang bill actually para i-bicam. Dahil hindi pa nila nilalabas sa komite. It hasn't even been approved on second reading, as far as I know. Much less can it be approved on third reading in the last three days of session.
Pero pwede pa rin gawin sa twentieth Congress kasi sabi ni Senator Imee, technically, wala pang three years na nakaupo yung mga incumbent barangay and S K election.
Pwedeng gawin uli yan sa next Congress dahil July twenty-eight naman magre-resume ang next Congress, Disyembre pa yung barangay elections. But um, with this caveat, pag walang ginawa ang Kongreso, eh di tuloy. Kailangan may gawin ang Kongreso para ma-postpone. At sang-ayon sa, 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 sa desisyon ng Korte Suprema, hindi pwedeng i-postpone lamang ng Kongreso. Dapat sa pag-postpone, ilagay na ng Kongreso yung term. Hindi pwedeng batas lamang na sinasabing postpone, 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 postpone. Dapat kasabay ng postponement ang pagtalaga na ng term ng barangay officials. Unlike local and national officials whose terms are fixed by the Constitution, ang barangay ay hindi.
Pero sir, may info ka na meron uling initiative na ipapostpone yung B A R M election?
Wala. That was not discussed in LEDAC. That was the last time I spoke with members of the administration and the executive presided over by the President. Walang ganong binanggit na intensyon, balakin o plano. October na yan, di ba?
Kasi nandito si Iqbal ng isang araw.
Ano daw gusto niya? Postpone?
Ayaw nga nila, sir. Nag-express ng concern kasi
Saan na naman ba galing? Ang hirap naman ng mga info-info na ganyan. Ang hirap. Saan ba nakatira yan? Ano mga apelyido ni sources? <laughs> Last name o first name ba yung sources? Hmm, anything else?
So, sir, sources din daw ba yung sinabi ni Senator Imee na may mga admin senator na gusto na rin ma-dismiss yung impeachment kasi wala naman daw bilang, eh natatakot na mapahiya na, parang gano'n.
Hindi ko alam, pero ang pagmumulan na lang siguro niyan, ba't, ba't pa, ba't pa kayo magso-sources? Sinabi mismo ng Pangulo, di ba, siya ang pinuno ng admin, ng administrasyon, na ayaw niya ng impeachment. Hindi niyo naman na kailangan mag-sources doon. Pinuno na mismo ng administrasyon na nagsabi, di ba, na hindi niya gusto. Um, so, uh, hindi niyo na kailangan mag-sources pa. Turo niyo na lang agad yung pinaka-pinuno ng administrasyon.
At may impact din yun sa inyo yun, sir?
Um, hindi, ano ba ang definition mo ng administrasyon? Um, pansinin niyo, ah. Um, nung Lunes, um, maski ako medyo nahilo eh. Um, yung majority leader tumayo para sabihin hindi tatawid yung impeachment. Yung minority at deputy minority leader tumayo para sabihin tatawid yan. Hindi ba dapat baligtad yon? Di ba usually dapat yung majority ang nagsasabing tatawid yan at yung minority ang nagsasabing, yung opposition ang nagsasabing hindi tatawid yan? Um, hindi na ba blur yung lines? Kasi gano'n naman talaga yan. Ang oposisyon at administrasyon ay iba sa mayoriya at minoriya sa Kongreso. Opposition means opposition to the administration. Di ba? Administration means you're in favor of government. Majority means you voted for the winning Senate President. Minority means you voted for the other candidate. Yun naman ang definition ng majority at minority sa parliament eh.
So sir, may basis or totoo po yung sinabi ni Sen Imee that administration allies, because of the president's pronouncement, are also working on the dismissal, for the dismissal?
Probably, probably, again, because of the president's statement um, himself. Um, parang kawawa naman ng presidente pag sinabi niyang gusto niya, walang naniniwala. Pag sinabi niyang, uh, tapos biglang ayaw niya, um, um, I think we should just take his word for it whenever he says something unless you have any other evidence or proof na hindi totoo yun.
Sir, tingin niyo
Hmm.
ma- makaka-apekto
Makaka-apekto saan?
kung paano magboboto ng mga administration senate?
Paano mag-ano? Magboboto? Um, karamihan ng mga nagsalita na sinabing dapat matuloy, hindi ba administrasyon sila?
Di ba? So, again, ang pagbabasihan ko lamang ay kung ano ang um, magiging resulta ng boto kapag ka pagbobotohan yan.
Sir, na, so, so ina-assure nyo na magiging independent ang Senate kahit na may ganung stand yung Malacanang pagdating sa impeachment?
Ever since, the Senate has always had um, um, its own position. Hindi lang yung Senado, ah. Pati yung individual na mga senador. Ito na nga lang, nakikita mo, baligtad na, naghalo na ang majority at minority sa Senado sa magkakaibang pwesto eh. Each and every member of the Senate will decide on his own with respect to anything put to a vote before plenary. Sa tagal ko sa Senado, nakita ko na nangyari ng ilang beses yan. They cross party lines, hindi sila sumusunod sa dinidikta ng kani-kanilang partido, nagdedesisyon sila base sa kung ano sa tingin nila ang tama at naaayon sa batas.
S P, huli na lang. May sabi po ni Tito Sen, sa Senado, ang agad-agad pala means upuan mo muna.
<laughs> Ulitin ko, um, hindi ko maunawaan at maintindihan kung bakit sa pabor ng gigigil at magmamadali dito sa impeachment na inihain ng Kamara at ni Speaker Romualdez. Um, um, kung yon ang pasya niya um, sa ngayon at yon ang posisyon niya, hindi yon ang posisyon ko. Hindi ako nanggigigil sa impeachment na ito. Hindi ko rin dinedelay ito. Sinusundan ko lang ang president ng Senado at tinatalaga ng batas. At um, pangalawa, hindi porkit gusto nga ng Kamara at gusto ni Speaker Romualdez ay tulad niya, oo at gagawin ko na lang din. Um, hindi ko trabaho yon. Hindi bahagi ng job description ko yon bilang senador at bilang tagapangulo ng Senado. Ang maging sunod-sunuran na lamang sa gusto ng Kamara, sa anumang gusto nilang gawin.
S P, another issue.
Hmm, meron pang naiwan?
Meron, S P.
Hmm.
Yung, ano, yung U S, ah, nananawagan po sila sa mga allied countries na ah, suportahan yung sanctions sa mga <coughs> judges ng I C C dahil po sa pangingialam ng soberenya ng ibang bansa. Your comments or thoughts on that?
That is a matter for the executive to decide, given that the president is the chief architect of foreign policy in our country. That is not something for the Senate to decide upon because our role is limited when it comes to foreign policy. Um, we only and merely ratify treaties signed by the president. The House, in fact, has no role, um, formal role, insofar as foreign policy is concerned. I think that question should properly be asked of the executive and the incoming um, Foreign Affairs Secretary, Secretary Tess Lazaro, because that would be a policy decision of this administration. Baka ihahabol nga pala yung appointment niya sa makikita niyo sa dito in the coming days.
So whatever would be the decision of the administration, S P, susuportahan niyo po yan.
Um, depende, papakinggan ko muna. But at first impre- the first impression, that decision should um, be made by the executive. Hindi muna kami sa Senado.
Thank you, S P.